Pasensya na, maaring naglalaro ng biro ang mga tainga ko. Ano ang sinabi mo lang?
Hindi, narinig mo akong tama. Paano kung ibigay ko sa iyo ang aking semilya ng libre?
Hindi, hindi, hindi yon magandang ideya. Ikaw ang boss ko. Salamat sa alok pero hindi, hindi ko kaya.
Ano ba talaga ang iniisip ko sa aking isipan?
Siguro takot na takot na siya sa atin. Nakatitig ka na sa kanya mula pa noong una. Bakit hindi mo na lang sabihin sa kanya ang nararamdaman mo?
Ano? Maging tapat ka na lang sa kanya, sige? Tigilan mo na ang pagpapahirap sa sarili mo. Sinasabi ko ito bilang iyong katulong at bilang kaibigan. Jerry, hindi mo naiintindihan.
Nakikita ni Leah na ako lang ang kanyang boss, wala nang iba. Kung sasabihin ko sa kanya ang nararamdaman ko, aalis lang siya sa trabaho. Ayokong umalis siya. Hindi ko kayang isapanganib yon.
Kung makakakuha ang kuya ko ng babaeng pangarap niya, baka kailangan kong maging wingman. Inasikaso ko ang lahat ng mga papeles at nahanap ko ang bangkong ito nung si Mr. L. May kaibigan akong naglabas ng kaniyang tamod sa klinika. Professional, sobrang respectable. Kaya naisip ko lang ipasa yon bilang sanggunian para sa'yo. Sandali, sandali, sandali. Paano mo? Masaya akong tumulong pero kung magpasalamat, bumili ka ng kape sa akin. We vent. Ipapadala ko sa iyo ang larawan ng isang babae na ang pangalan ay Leah Gray. Ngayon, lalapit siya sa iyo para humingi ng donasyon ng semilya. Kailangan mong ibigay sa kanya ang semilya ni Ginong Lawrence.
Salamat. Dapat ikaw si Jiang Gray. Ipinaliwanag na sa akin ni Jerry ang iyong situation. Ang tungkulin ko ay tiyakin na maayos ang buong prosesong ito para sa iyo. Ang mga ito ang aming pinakananais na mga donor. Personal kong inirerekomenda ang isa sa gitna.
Lumago ng maayos.
May taas na 6'2", nagtapos sa Harvard Business School at naging masigasig na tagahanga ng basketball noong kolehiyo. Bakit tila tunog ng boss ko, ah? Walang hindi nagugustuhan. Gusto ko lang malaman kung may iba pang kumukuha ng pansin ko.
Ma'am, bilang isang magiging ina, hindi mo ba nais ang pinakamahusay para sa iyong anak? Malinaw na mula pa sa mabilis na sulyap na ang donor na ito
Ay mas mataas at nakatataas kaysa sa iba. Siyempre, nais ko ang pinakamahusay pero isang perpektong lalaki, ibig kong sabihin, dapat mahal siya. Huwag kang mag-alala sa presyo.
May sale kami ngayon at dahil kaibigan ka ni Jerry, maaari kang bigyan niya ng dobleng diskwento. Oh, wow. Iyon ay...
Sa totoo lang, hindi naman ganun kasama. Sa kasong yon, kukuhanin ko siya. Kailan natin isasagawa ang pamamaraan? Ngayon kung handa ka na.
Hiningi lang namin na magpahinga siya ng 15 minuto pagkatapos. At inirerekomenda namin kumuha ka ng pregnancy test sa loob ng 2 linggo. Handa na ako.
Gawin natin ngayon.